Eto, alam nyo, napag-uusapan yung, kasi yung tinanggalan ng bubong.
Oo, tama. Oo, nakita ko yun.
Nakakaawa, di ba? So, binayaran namin yung, binayaran, ako na mismo, personal ko to. Binayaran ko ng 6 na buwan yung kanilang dalawang ano, tama? So, 15,000, 15,000, binigyan ko ng 10,000. Tapos, hindi, sabihin, pinagayabang mo yan. Dapat mo sabihin, ginagawa mo ngayon dahil para ho maraming gumawa ng kabutihan ngayon. Hindi na pwedeng tinatago yung pagtulong. Pakita mo para ho maraming gumagawa ng kabutihan. Ngayon, may nag-text o meron daw nag-comment, bakit daw pinangako kong, ano, tawag ito? Bigas, eh, isang, ano, pati nga, akin na nga, kunin mo nga. Akin na, akin na. Tatanga-tanga na naman tong isang ano. Akin na, dali. Huwag kang mapakita, hindi alam ng nanay mo na ano ka. Tago mo mukha mo. Hindi alam ng nanay mo na ano ka. Hindi, bading jersey. Kaya, eto ho, nagbigay kami ng ganito. Eh, alam niyo, ang tao talaga ngayon, mapuna. Pinuna kami. Hindi lang ho itong binigay namin kasi bigay ng front to. May binigay pa kami. Eto ho. Ako na siya napakita to. Eh, tumulong ka na. May mga sinasabi pa sa'yo. Panoodin niyo to.
Kuya Will, maraming maraming salamat. Natanggap ko na po yung binigay niyong cash sa akin bilang uploader. Mabuhay po ang GMA7, Wowowin, at lalo-lalo na po kayo, Kuya Will. Maraming salamat po. Ayan na po ang mga ipinadalang tulong ng ating mahal na si Kuya Will from Tutok To Win, Wowowin. Maraming maraming salamat po, Kuya, sa tulong pong inyong pinadala. Ayan na po, dumating na po ng Wowowin at ng ating mahal na si Kuya Will. Salamat po, Kuya Will. Salamat po ulit.
Thank you po, Kuya Will. Thank you po. Thank you po sa Wowowin.
Kuya Will, maraming salamat po sa natanggap na namin po yung tulong po niyo. At maraming maraming pong salamat po sa GMA. Thank you po.
Maraming salamat, Kuya Will, sa inyo. Nakuha na po namin yung tulong nyo. Maraming salamat po sa GMA, tsaka po sa Wowowin, Tutok To Win. Thank you po.
O, yun ho, ano. Kaya ako pinakita yan kasi akala ho nyo, ito lang bigas na itong binigay namin. Hindi po, binigay ho namin sila. At actually, galing yan kay Sam Verzosa. Thank you very much sa isang tawag ko na pinadala kagad ni Sam. So, kailangan ipakita mo eh, kasi napupuna ka pa eh. Gumawa ka na ng kabutihan, di ba? Minsan hinahanapan ka pa. But anyway, ganun talaga ang buhay. Huwag kayong mag-alala. Sa abot kaya namin, gagawin namin ho yan. Basta yung tama lang ang dapat gawin.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!